Aba grabe, tumitindi na naman ang sitwasyon sa Gitnang Silangan. Isa na namang malalaking kasunduan ang pinasok ng Israel sa halagang $5.2 bilyon para sa mga makabagong Boeing F-15 fighter jets. Ano nga ba ang epekto nito sa kanilang seguridad sa Gitnang Silangan? Samantala, isang Iranian-German na bilanggo ang binitay sa Iran matapos akusahan ng mga gawaing terorismo. Anong mga bansa ang tutol dito at paano ito makaaapekto sa relasyon ng Iran sa buong mundo? At heto pa, plano ng Trump administrasyon para sa relasyon ng Israel at Palestine noong 2020, posibleng bumalik sa eksena. Makakatulong kaya ito upang mas mapalapit ang dalawang bansa sa kapayapaan? Isang nakakagulat na balita na naman ang inilabas ng Newsweek website kung saan napagkasunduan ng Israel sa Boeing ang 5.2 bilyong dolyar ng mga advanced F-15 fighter jets. Ang paghahatid ng mga eroplanong ito ay inaasahang magsisimula sa 2031 at may opsyon pa para bumili ng karagdagang 25 F-15 jets. Ang F-105 fighter jets na binili ng Israel mula sa Boeing ay isang modernong warplane na may kakayahang mag-operate sa matataas na bilis at matinding altitude. Ang modelo ng F-15 ay kilala sa kanyang kakayahan sa air superiority, malakas na firepower at advanced radar systems na kaya niyang magdala ng mga matataas na precision-guided missiles at bombs. Ang advanced na F-15 ay hindi lamang para sa pagdepensa, kundi may kakayahang magsagawa ng mga complex na operasyon tulad ng deep strike missions at counter-air operations. Ang makabagong teknolohiya ng F-55 na ito ay magiging mahalaga sa seguridad ng Israel, lalo na sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Ngunit bakit ito nakakatakot sa ibang bansa? Ang mga F-115 eroplano na ito ay hindi lang basta mga eroplano. Ang bawat jet ay isang game changer sa balanseng puwersa sa Gitnang Silangan. Ang kakayahan ng Israel na magsagawa ng high-speed precision strikes ay nagbibigay sa kanila ng isang agresibong edge laban sa mga kalaban nilang Hamas, Hezbollah at Iran. Kaya tiyak na magpapataas ito ng takot sa mga karatig bansa dahil nagiging mas mahirap labanan ang isang bansa na may ganitong advanced na air superiority. Habang patuloy ang Israel sa kanilang mga operasyong militar, nanawagan ang French Minister of Foreign Affairs, Jean-Noël Barrot, para sa isang pampulitikang solusyon sa Gitnang Silangan. Binanggit niya na ang lakas militar ay hindi sapat upang matiyak ang pangmatagalang seguridad ng Israel at iginiit ang pangangailangan ng internasyonal na tulungan upang magkaroon ng dialogo at mapigilan ang lumalalang hidwaan sa rehiyon.
Ayon kay Barrot, ang pagkakaroon ng politikal na solusyon ay susi upang mapanatili ang estabilidad sa rehiyon at maiwasan ang mga bagong digmaan na paparating. Sa isang insidente sa Sidon, Lebanon, isang drone na pag-aari ng Israel ang pumatay sa tatlong tao at nagdulot ng mga sugat sa iba, kabilang ang mga peacekeeper ng taga-US. Ang insidenteng ito ay kasunod ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah sa Timog Lebanon. Ang paggamit ng drones ay isang matinding halimbawa ng makabagong teknolohiya na ginagamit sa mga operasyon sa Gitnang Silangan. Ang mga drones ay may kakayahang magsagawa ng mga targeted attacks nang hindi nanganganib ang buhay ng mga piloto, kaya't ito ay isang malakas na kasangkapan sa digmaan. Isang malaking balita rin ang gumimbal ngayong linggo ukol sa pagkamatay ni Jamshid Sharmahd, isang Iranian-German dual citizen na pinatay ng gobyerno ng Iran matapos siyang ipatapon sa isang sentensya ng kamatayan. Si Sharmahd, 68 taong gulang, ay dinukot noong 2020 mula sa Dubai at ikino-commemorate ng kanyang pamilya bilang isang inosente na biktima ng isang hindi makatarungang sistema. Pinaslang siya dahil sa mga paratang ng terorismo, partikular sa pagiging utak ng pambobomba sa isang mosque noong 2008 sa Iran na ikinasawi ng 14 na katao at ikinasugat ng higit sa 200 tao. Ayon sa mga opisyal ng Iran, si Sharmahd ay nagplano ng mga teroristang atake at nagbigay ng mga classified information hinggil sa mga missile sites ng Revolutionary Guard. Pero ang kanyang pamilya at mga supporters ay mariing itinanggi ang mga paratang na nagsasabing wala siyang kinalaman sa anumang mga krimen. Sa kabila ng kanyang mga apela para sa kalayaan, ipinagpatuloy ng Iran ang kanyang pagkakulong at tinapos ito sa pamamagitan ng isang madugong pagbitay. Ang balitang ito ay isang susing bahagi sa masalimuot na issue ng ugnayan ng Iran at mga bansa sa kanluran tulad ng US at Germany. Ngunit ano nga ba ang epekto ng mga kaganapang ito sa geopolitika? Mabilis na tumanggap ng mga reaksyon mula sa mga eksperto at diplomatic leaders sa buong mundo, tulad ni Jason Brodsky mula sa United Against Nuclear Iran na nagsabing ang pagkamatay ni Sharmahd ay isang matinding mensahe mula sa Iranian regime na nagpapakita ng kanilang kakayahang kidnapan at patayin ang mga mamamayang mula sa kanlurang bansa. Ang mga reaksyon mula sa Berlin at Washington ay nagmumungkahi ng agarang mga hakbang na posibleng magdulot ng pagbabago sa kanilang mga relasyon sa Tehran at maaaring magpalala pa ng tensyon sa rehiyon.
Ang isyung ito ay may mas malalim na epekto sa mga international relations. Kung ang Iran ay patuloy na magsasagawa ng mga ganitong hakbang laban sa mga foreign nationals, ang kanilang relasyon sa ibang bansa, partikular ang mga bansang may malalim na kasaysayan ng diplomatic ties sa Iran, ay maaaring lumala. Halimbawa narito ang relasyon ng Iran sa Germany at US ay nakataya, ay ang pagkamatay ni Sharmahd ay isang warning bell hindi lang sa mga kanlurang bansa, kundi pati na rin sa mga mamamayan ng mga bansang may ugnayan sa Iran. Sa huli, ang pagbabalik loob sa mga ganitong uri ng aksyon ay hindi lamang magdudulot ng mas mataas na tensyon sa rehiyon, kundi magpapakita rin ng malalim na sugat sa mga karapatang pantao na patuloy na nauurong sa mga nasabing bansa. Ano kaya ang susunod na hakbang ng mga Western nations? Magiging isang malaking issue ito sa mga darating na taon sa arena ng international diplomacy at geopolitics. Sa kabila ng patuloy na tensyon sa Gitnang Silangan, nagsimula ng muling mapag-usapan ang plano ng kapayapaan sa pagitan ng Israel at Palestine na ipinakilala ni Pangulong Donald Trump noong kanyang unang termino. Ayon kay Brian Hook, isang dating senior aide ni Trump at espesyal na emisyonaryo para sa Iran, ang plano ay naglalayong pahintulutan ng Israel na sakupin ang lahat ng kanilang mga settlement sa West Bank, habang bibigyan naman ang mga Palestino ng isang semi-contiguous na estado sa natitirang teritoryo. Bagamat agad itong tinanggihan ng Palestinian Authority, tinanggap ito ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu, ngunit may pag-aalinlangan. Ang mga kaalyado ni Netanyahu, partikular ang mga settler, ay tinutulan ang plano dahil sa posibilidad ng pagkakaroon ng isang estado para sa mga Palestino. Sa isang panayam sa CNN, tinalakay ni Hook ang pahayag ng Saudi Arabia na hindi magaganap ang normalisasyon ng relasyon ng Israel nang hindi itinatag ang isang estado ng Palestino. Binanggit ni Hook na ang karamihan sa mga kondisyong itinakda ng plano noong 2020 ay may kabuluhan pa rin sa kasalukuyan at ito ay nakatutok sa mga pangangailangan ng Riyadh upang mapalakas ang ugnayan nito sa Israel. Gayunpaman, kinilala ni Hook na hindi pa tamang panahon upang talakayin ang two-state solution matapos ang brutal na pag-atake ng Hamas noong Oktubre 7. Ayon sa kanya, ang mga Israeli ngayon ay nakatuon sa kaligtasan ng kanilang bansa mula sa terorismo. Sa kabila ng malupit na karanasan ng Israel, ang plano ay patuloy na nagiging paksa ng mga seryosong alalahanin hinggil sa kaligtasan ng mga mamamayan sa rehiyon.
Ang pagbalik sa plano ay magdudulot ng maraming epekto, hindi lamang sa Israel at Palestine, kundi sa buong Gitnang Silangan. Habang may mga nagsusulong ng kapayapaan, hindi maiiwasan ang mga katanungan hinggil sa posibilidad ng paglala ng karahasan. Ang mga alalahanin ng mga Palestino ay tumutok sa pangamba ng mas mataas na pagsakop at kontrol ng Israel sa kanilang mga teritoryo na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng mas maraming karahasan at displacement ng mga tao. Sa kabilang banda, ang mga Israeli ay nag-aalala sa patuloy na pagbabanta mula sa mga militanteng grupo na maaaring magsimula ng mga bagong alon ng terorismo. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang sources, iniulat ng CNN na si Hook ay magiging leader ng transition team ni Trump sa State Department. Ang pagbabalik ng planong ito ay magkakaroon ng malalim na epekto sa mga relasyon sa Gitnang Silangan at maaaring magdulot ng pagbabago sa mga estratehiya ng mga bansa tulad ng Saudi Arabia at Israel. Sa kabila ng mga tensyon sa rehiyon, ang hakbang ni Trump ay may malaking epekto sa mga bansa na naghahanap ng kapayapaan. Ngunit may mga seryosong alalahanin tungkol sa kaligtasan at soberanya. Ang anumang hakbang patungo sa pagsasakatuparan ng planong ito ay maaaring magtulak sa mas malawak na digmaan o kaya'y isang sandali ng pag-asa, depende sa kung paano ito tatanggapin ng mga mamamayan at lider ng mga bansa sa rehiyon. Habang ang plano ay nagdudulot ng pag-asa para sa ilan, hindi maiiwasan ang mga tanong tungkol sa mga posibleng epekto nito sa hinaharap. Ano kaya ang magiging kalagayan ng rehiyon kung tuluyan itong maisakatuparan? Magiging simula ba ito ng isang bagong pag-asa o magdudulot lamang ng mas matinding alon ng alitan at kaguluhan? Ano ang iyong opinyon? I-share ito sa comment section below.